Kayo, ikaw, Moralde, masaya ka ba sa pagiging buhay single mo?
Siyempre kasi masaya ako sa pagkabuhay single ko, no? Kasi siyempre, this is my choices. So, pinili ko to dahil masaya ako. At saka, sa mga may love life na yan, danas ko na yan lahat eh. So, hindi na naman talaga natin maiwasan na masaktan tayo, na parang tayong na, ang tawag dyan yung parang nadadala tayo no, sa magkaroon tayo ng isang karelasyon, di ba? Kasi siyempre, lahat naman tayo talaga napagdaanan natin yung nasasaktan at saka naging masaya sa mga love life natin.
Mm.
So, ang sa akin kasi, sa side ko lang ay talagang ngayon muna is priority ko muna yung buhay single ko kasi marami pa akong goal sa buhay, marami pa akong uunahin muna bago yan.
Mm.
But kung talagang kusang darating naman talaga yan, siyempre hindi ko naman tatanggihan yan kasi yun nga, nung dati nagsisi na ako sa meron akong ibang karelasyon dati. So, pinagsisihan ko yun kasi dati parang hindi ko naisip yung pagpapahalaga niya sa akin. Tapos yung binabaliwala ko yung lahat. Tapos nung nagkahiwalay na kami, syempre diyan mo talaga maiisip yung pagkukulang mo sa isang tao kung nagkahiwalay na kayo.
Bilang isang girlfriend, nakailang <laughs> girlfriend?